Dito tayo. CR tayo dito mga probinsya. Siyempre, palalagpasin ba natin yung sa CR dito sa kanilang napakagandang CR? Hindi, di ba? Wow. At ang maganda rito mga kaprobinsya, apat yung lababo nila, ayun oh. Tapos may sabon pa. O, di ba? Kaya hanggang Lopez ba to ganito? Gano'n ba kalayo Lopez dito? Kaka-explore ng kaka-explore yan. Eh kasi gulo ni Gulo-Gulo Maps. Mahilig ka mag-explore ha? Halika. I-explore kita rito. Yon, welcome back mga kaprobinsya. At andito tayo ngayon sa may papunta doon sa may Gumaca Bypass Road at papunta doon sa may Catanauan, Quezon. At nung nakaraan, nung doon tayo dumaan sa may arko ng Bondoc Peninsula, ay hanggang dito lang tayo. At lumiko na tayo dyan papunta sa may Gumaca, ay no. Ayan. At ngayon ay itutuloy natin yung ating biyahe mga probinsya, no? Papunta doon sa may Catanauan, Quezon. At meron din ditong lusot papunta ng Lopez. Tingnan natin kung gaano kalayo yung biyahe rito mga probinsya, no? Tara mga probinsya, diretsuhin natin to. Tingnan natin kung saan ang lusot nito. Kasi nakikita ko sa may Google Maps ay may lusutan ito papunta ng Lopez, Quezon. Yun nga lang, sa tingin ko ay napakalayo. Kasi dito pa lang, papunta pa lang ng Catanauan, Quezon ay 46 kilometers na. At hindi ko sigurado kung gaano kalayo yung papunta ng Lopez, Quezon pag dito tayo dumaan, you know? Yan. Explore natin to mga probinsya habang may oras tayong magala-gala dahil alas 7 pa lang naman. Medyo maaga pa tayo na nandito, you know? At kaya pa nating maglibot-libot. At inuulit ko mga probinsya, malayo to dito. Huwag kayong pupunta rito kung nagmamadali kayo. At papunta kayo ng Bicol. Huwag kayo dito dumaan ha. Inuulit ko na yan sa inyo. Dahil ito ay explore-explore lang natin ito. At tinutuklas-tuklas natin kung saan tayo pwedeng dumaan at saan yung iba pang mga pwedeng daanan papunta ng Bicol region, you know.
Medyo maganda rin pala yung kalsada rito mga kaprobinsya, oh. Ganon din pala, kagaya lang din doon sa pagpasok natin doon sa may arko ng Bundok Peninsula. Parehas lang, masikip nga lang. Katulad lang din noon, pero okay yung kalsada, oh. Doon sa una nating video mga kaprobinsya, no, meron tayong nadaanan doon ng mga public restroom na napakagaganda. Dito kaya mga kaprobinsya, meron pa kaya rito? <laughs> Sana may madaanan tayo, no, para maka-CR ulit tayo. Kasi medyo iba yung pakiramdam ko mga kaprobinsya eh. Kanina pa. Okay rin yung kalsada rito mga kaprobinsya, oh. Kita nyo naman, oh. Wow. Kung saan yung mga sulok-sulok na banda ng Quezon, siya yung pinakamagandang kalsada, eh, no? Ayun mga kaprobinsya, nasipat ko rin, natanaw ko rin, ayun, oh. Ha! CR muna tayo mga kaprobinsya. Ayun, oh. Oo, gilid ng kalsada lang, di ba? Oh. Dito tayo. CR tayo dito mga kaprobinsya. Siyempre, palalagpasin ba natin yan sa CR dito sa kanilang napakagandang CR? Hindi, di ba? Sabi ko sa inyo mga probinsya, meron din dito eh. Oh. CR muna tayo. Yan pang babae, dito pa lalaki. Wow. At ang maganda rito mga kaprobinsya, apat yung lababo nila, ayun oh. Tapos may sabon pa. Oh, di ba? Astig. Oh. Saan pa kaya niyan mga kaprobinsya? Oh. Tapos meron pa sila ditong view sa likod, oh. Wow. Tignan niyo yung mga kisame mga kaprobinsya, oh. Maganda. Sana ma-maintain yung linis eh, no?
Yun mga kaprobinsya, hinanapan na naman tayo ni Gulo-Gulo Maps ng daan na ano, shortcut daw. Tingnan natin. Papunta ng Lopez, meron siyang sinuggest na 30 kilometers lang yung layo. Kanina kasi 38 kilometers pa yung natitira. So meron siyang sinuggest na maliit na daan. Ito dinadaanan natin na to. Ang tawag sa daan na to ay Villarica Road. Villarica Road. Suggest niya ito. At 30 kilometers lang yung layo ng Lopez Quezon mula rito. So medyo malapit-lapit eh, no? Kaysa doon sa 38. Tingnan natin kung tama ba itong sinasuggest ni Gulo-Gulo Maps. Maganda rin naman yung kalsada na pinadaanan sa atin ni Gulo-Gulo Maps. Kaso lang parang ano ito, parang mga bara-barangay road na ito. Baka wala tayong madaanan na gasoline station dito sa loob ng 30 kilometers. Kaya kung dito ka dadaan, medyo magbaon ka na ng full tank na gas kasi <laughs> mamaya dito ka pa maubusan, magtulak ka pa.
2 hours later.
Tayo ni Gulo-Gulo Maps mga kaprobinsya. <laughs> Ayun oh. Rough road. <laughs> Alastik ka. Ikaw talaga Gulo-Gulo Maps. Buti na lang mainit ang panahon ngayon, hindi madulas. Kung ito ay medyo umulan-ulan, nako. Grabe ito, ang putik dito. Siguradong ang dulas nito. Ay, Diyos ko po, Gulo-Gulo Maps. Ano bang ginawa mo sa akin? Oo. <laughs> Rough road. Oh, oh, oh. Grabe. Rough road ang dinaanan na, oh. Up. Up, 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 up. Up. Dito tayo banda. Mukhang papalaban tayo dyan sa bandang gilid. Dito tayo sa gitna. Up, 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 up. <laughs> Kaya hanggang Lopez ba to? Ganito? Gano'n ba kalayo Lopez dito?
Ah, okay. Pero malapit na yung kalsada dyan, malapit na. Salamat. Buti yung sayo, pang ganito yan eh. Pang rough road yan eh. Ah, hindi ba yung sayo? Kala ko sa'yo yan. Ah, kaka-explore ng kaka-explore yan. Eh, kasi gulo ni Gulo-Gulo Maps. Mahilig ka mag-explore ha? Halika. I-explore kita rito. Mabuti na lang mga probinsya. Tag-init ngayon. Tuyo. Ayan oh. Pero kahit pa, may mga part pa rin na medyo basa-basa. Hindi pa rin siya totally safe. Ayan oh. Oh. <laughs> Si tropa oh. Ano pre? <laughs> Kaya? Kaya ba dyan? Ah, maalwa na dyan? Maalwa na daw din eh, sa bandang taas. Ay! Grabe! Oh. <laughs> Saan pa kaya yung sinasabi nilang maalwan? <laughs> Parang hindi ko pa natatanaw ah. Ayun! Ito yung mga dapat mong ingatan mga kaprobinsya. Lesson learned kay Gulo-Gulo Maps. Oh. Minsan talaga wag ka magtiwala kay Gulo-Gulo Maps eh. Kasi minsan may toyo yan si Gulo-Gulo Maps. Pero magandang kalsada to pag natapos. Ayun oh. Yun mga kaprobinsya, natatanaw ko na yung kalsada. Ito na yung huling part na rough road. Oh. Putek-putek. Eh, grabe ginawa sa atin ni Google Maps. Oh.
Pero 10 kilometers yung natipid ko mga kaprobinsya. Yun nga lang, muntik-muntikan din tayo sumemplang. Ito talaga yung pinakakalsada mga kaprobinsya ay no. Yan, dapat ay dyan talaga tayo dadaan. Ginawa niya, pinaiksi niya. Pinaiksi niya nga. Grabe din naman. O, dito, malaki-laking kalsada na to mga kaprobinsya. Doon lang yung ano, medyo pangit talaga. At maputik, madulas yung kalsada. Ganda ng punong kahoy na yan, no? Kita niyo ba yan? Oh. Di ba? Wow, yellow yellow. Ano kayang bulaklak yan? Ano kayang puno yan mga kaprobinsya? Tingin nyo. Ayun, no? Ganda. Yung Lopez Quezon mga kaprobinsya ay 10 kilometers na lang. Malapit-lapit na. Siguro mga 10 to 15 minutes nandun na tayo. At so far okay na naman yung kalsada. Ganito na yung dinaanan natin, you know? Yung doon lang talaga kanina kasi okay lang sana yon kung rough road lang na literal, you know? Pero maputik kasi. At kapag tag-ulan, nako, hindi kakayanin ng mga motor na kagaya sa akin yung daan na yon. Sigurado dudulas-dulas ka lang dun eh. Baka sumemplang ka pa. Malapit nga, kung sa malapit, malapit yung daan na yon kapag natapos. Pero sa ngayon parang hindi pa advisable sa mga kagaya ng ganito sa akin na motor. Lopez Quezon na ata to mga kaprobinsya. Sakop na yata to ng Lopez. Ah, ito. Yon. Ito yung papunta ng papasok dun sa bayan ng Lopez yan, diretso. At ito yung kanilang bypass road. Yan, lusot pala sa bypass road ng Lopez Quezon. Pag kumaliwa tayo, pupunta tayo ng Manila. Kapag tayo naman ay kumanan, papunta ng Bicol. Yon. Ito yung bypass road ng Lopez Quezon.